Muling inalala ng actress na si Angelica Panganiban ang pumanaw niyang ina na si Ginang Annabel Panganiban o Mama Ebela kung ito'y kanyang tawagin. Last Saturday evening, September 28, ang eksaktong ika-40 araw ng pagpanaw nito, isang maikling video ang ibinahagi ni Angelica bilang pag-alala sa pumanaw na ina. Mapapanood dito ang naging mensahe ni Ginang Ebela sa kasal ng actress kay Greg Homan, 11:18 p.m., exactly 40 days ago. Tinawag ka na ni Papa God. Sabi nila, ngayon ka daw aakyat papuntang heaven. Sana hindi ka hiningal paakyat, Ma. Sana masaya ang welcome party mo dyan sa taas. Sana rin nakita mo ang celebration mo dito. Maraming bumisita at nagpaalam sa'yo, Ma. Sana nakita mo ang mga luha at narinig mo ang mga tawanan namin habang pinag-uusapan ka namin. Sana may last sermon pa, Ma. Sana may huling tawanan pa, last bilin, huling I love you. Sana mas marami pang oras, Ma. Hinanda mo ko sa maraming bagay pero hindi dun sa wala ka na. Hindi ako handa sa huling usap, huling yakap, huling asaran at huling tawa mo. Ma, ikaw ang bumuhay sa akin kaya ikaw ang buhay ko. Kumpiyansa sa mga takot ko. Gabay sa dilim, katahimikan sa gulo. Pagmamahal at pagpapatawad sa bawat galit ko. Ikaw ang mama ko. Ikaw lang. Mahal na mahal kita, Ma. Hanggang sa muli. Madamdaming captions ni Angelica sa ibinahaging video. Last August 20, 2024 nang pumanaw ang adoptive mother ni Angelica dahil sa atake sa puso.
Ebela, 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 Ebela.
Good evening po sa inyo lahat. Salamat po sa pagpunta niyo sa wedding ng Angel at sa bago ko, my new son, Greg. Ay, gusto ko rin pong magpasalamat kay Miss Cherry Pie. Kung di po dahil sa kanya, hindi makikilala ni Angel si Greg. At wala po tayo ngayon dito, kundi dahil sa kanya. Sa Homan family, salamat. Sa Mariko, Mariko Allen, thank you. At Greg, salamat sa pagmamahal mo kay Angel at sa apo ko kay Amila. Sana hanggang dulo, ha. At kay Angel, nak, matagal natin to hinintay. Umayos ka, nak. Matagal natin to hinintay, nak. Maraming iyak, sakripisyo. Kaya umayos ka. Ha?
Nak, thank you sa lahat, ha. Deserve mo lahat kung ano mang nangyayari sa'yo. Mahal na mahal kita, <laughs> mahal na mahal kita. Hindi ako sanay sa ganito. Hindi ako sanay sa mga ganito. Reka, huwag mong pababayaan si Angel kapag si Ami.